Nandito tayo ngayon sa Malacañang of the North o kilala rin sa tawag na Malacañang ti Amianan sa aming mga Ilocano. Pero bakit nga ba itinayo ang palasyong ito sa Ilocos Norte gayong may Malacañang Palace na sa Metro Manila? Tara at alamin natin ang kasaysayan at mga kwento ng palasyong ito. Ang Malacañang of the North ay ilang minuto lang ang layo mula sa Suba Sand Dunes kaya minabuti na nating daanan ito. Maraming turista ang dumarayo rito dahil sa kasaysayan nitong taglay. Bago tayo pumasok ay nagbayad nga muna tayo ng entrance fee na nagkakahalaga ng 50 to 70 pesos bawat isa.
May lake sa likod. Ang daming puno. Relaxing. Dami namin. Inabot ng 770 yung entrance fee natin.
Ang Malacañang of the North ay itinayo bilang opisyal na tirahan ni dating Pangulong Ferdinand Marcos at ng kanyang pamilya tuwing sila ay bumibisita sa Ilocos Norte. Ang palasyo ay kilala sa kanyang arkitektura at nagtatampok ng tradisyonal na Filipino-Spanish colonial style. Pero alam nyo ba na ang Malacañang of the North ay isang regalo sa dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr.?
Kapis yung gawa sa kapis yung bintana. Pasok tayo sa loob. <laughs> Gago.
Ang Malacañang of the North ay itinayo noong 1977 bilang regalo sa ika-60 kaarawan ni Pangulong Ferdinand Marcos. Ito ay regalo mula sa kanyang butihing asawa at dating unang ginang na si Imelda Marcos. Ito ay nagsilbi nilang tahanan sa hilagang bahagi ng Pilipinas, lalo na kapag may mga okasyon o pagtitipon sa Ilocos Norte. Makikita rin dito ang dating silid ng ating kasalukuyang Pangulo na si Bongbong Marcos. At sa dingding nito ay makikita ang isang painting na siya mismo ang nagpinta.
Painting niya, no, Presidente. 616, year 1667. Ay, 1967. <laughs> Yung higaan niya. Natin baka may mga brief siya dito. <laughs> Wala, wala.
Matapos ang EDSA People Power Revolution noong 1986 kung saan napatalsik si Ferdinand Marcos sa pwesto, iniwan ng pamilya ang palasyo. Ito ay inihabilin sa pamahalaan at nagtagal sa ilalim ng pangangalaga ng Presidential Commission on Good Government o PCGG. Sa kasalukuyan, ang Malacañang of the North ay isang tanyag na destinasyon ng mga turista, lalo na ng mga interesado sa kasaysayan ng Pilipinas.
Tanong para hindi makipaglaban.
Tayo sa ano, sa isang kwarto. Ay, ito ata yung ano, Patapat Bridge model. Yung sikat na Patapat Bridge. Ah, nag-i-snow pala sa Pilipinas dati, oh. Puting-puti. <laughs> San Juanico Bridge. Ito. Anong airport to? Zamboanga? Ito, model ng ano. Ah, dito pala. Kala ko sobrang talino na ng pinsan ko. May nakasulat pala dito.
Naging simbolo ito ng kapangyarihan at impluwensya ng pamilya Marcos sa Ilocos Norte. Sa loob ng maraming taon, ito ang naging sentro ng mga sosyal na pagtitipon at mga politikal na pagpupulong. Ang palasyo ay may magandang tanawin ng Paoay Lake na nagbibigay ng silip sa buhay ng isang makapangyarihang pamilya noong panahon ng kanilang pamumuno.
Napakaganda ng tanawin dito. Hindi ko lang sure kung man-made lake to or talagang ganyan na, natural lake. Ito yung mga nagtatrabaho. Mukhang gagawa sila ng ano dito, stage. Ewan ko na kung anong okasyon ang meron.
Noong 2010, sa ilalim ng pamahalaan ng dating Pangulong Benigno Aquino III, ang Malacañang of the North ay isinailalim sa pangangasiwa ng lokal na pamahalaan ng Ilocos Norte at binuksan bilang isang museo. Dito makikita ang mga memorabilia at larawan ng pamilya Marcos, pati na rin ang ilang mga kasangkapan at dekorasyon mula sa panahon ng kanilang pamumuno.
Yung iba kupas na talaga, oh. Ano? Mga nabubura na. Yung mga ibang detalye. Ferdinand Marcos Sr. Ah, naglalaro din pala siya ng golf. So, ito yung family picture nila. Mga makalumang camera. Fujifilm. Tsaka ito Sony. Kay BBM siguro to. Ano? Mga antigong pinggan, no?
Ang Malacañang of the North ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Ilocos Norte at ng buong Pilipinas na nagbigay ng pagtanaw sa buhay at pamumuno ng isa sa mga kilalang pamilya sa bansa. Bago nga namin lisanin ang lugar ay minabuti rin naming maglakad-lakad sa Chinese Garden sa bakuran ng palasyo.
Chinese Garden. Dito after ng entrance. Right side lang.
Kala ko magkalaban yung Philippines at China. Hindi.
Nagpahinga lang kami dito saglit bago kami dumiretso sa may Kapurpurawan Rock Formation sa may bayan ng Burgos, Ilocos Norte.
Tignan natin hanapin yung isa pang spot para makita yung hilera ng windmill sa tabi ng dagat. Yan yung site na pinanggalingan natin kanina, yan oh, yung Isla Puting Bato. Eto, dito kayo pumunta sa banda na to, sa site na to. Mas maganda dito kasi yung sa kabila may entrance pero